Oh, gagay na nini.
Yaman kita.
Ay, kape pa, kape pala nini. Kape na.
Mainit yan!
Kape na nini, kape na.
Dahil patay na maawa, alas dose.
Tapam na mo siya panasin.
Ayan ko mga tunaga.
Sumakay ka sa akon. Kasi ito na pay beyond ta.
Naulog.
Problema mo baya? Ah.
Ayan na, kamuda na, pakwaan na yan.
Ano pa?
Kung ano yan, nakuha niyan.
Ano?
Tawon na po niyan problema ko. Dahil man gayod.
Problema.
Aray ko.
Oh.
Una pa para gibo mo.
Ano gigibo ko? Wala.
Oh, may, may pinaggiboy ka.
Ano ginibo ko? Daman ako ising ginibo ko.
Aray. Ako pala ni kaginibo.
Sige nga to.
May giniboy ka. May piguragan sa akon.
Uno atraso ko sa imo? Tisay. Ino nga, paano kung sisay? Taday ko man isi kung uno ko kaya ginibo. Dahil ko man nga ni isi, sabi mo nga ni kung uno, kung sisay.
Basta.
May na, puli ka basta dahil mo sinasabi paano ko ma maintindihan. Naday ko man isi kung sisay itong tawid to na inuragan sa imo dahil lang sakon. Oh.
Ata na nga nagbablog kita.
Ngayon naman lang ko dahil man ako nakaisip kung uno ko sa laki, uno ko kaya ginibo. Oh.
O, na magulo kitang kandila, magulo yan na.
Ay, ika, balay ka. Oh, kagustuhan mo yan, kung kung yung kagustuhan.
Figura gani ka.
Ay, inuragan ako, sabi ka, sabi mo na inuragan sa imo, dahil lang sakon. Sisay, at sabi mo sakon kung sisay.
Ano mo sinabi?
Ano ko sinabi kisay?
Oras.
Ano ko kani sinabi?
Nata may pinagsabihan kaya ika.
O, da ako sinabihan.
Agkurom-romon mo.
Sisay nga ni, kadaman ako sina, daman ako ibang kaistorya, ika.
Una ito no gabi na may nag-spot.
Aw, di ka man niya to isay kung sisay ito mag, kung sisay itong magato sa baloy.
O, pag-iba kami agto.
Kay baka mo.
Ah, hindi kami nagdagos. Tama, suno nga ni. Oh.
O malay ko, di ka man niya to isi.
Oh.
O, nagula.
Nagunoy ka. Gusto kong mangyari, mag-ibi ka. Siyempre ka nag-ibi.
Nag-ibi pa sana ako kay Shane. Nag-ibi na naman ako. Maubusan na akong luwa.
Di mo ni ka nag-ibi.
Kung araw si Shane.
O sige raw, paluwaraw.
Naka, nagmara pa sa ning mata ko, ta nagluluwa pa sana ako, palwaon mo na naman.
At ang kapoy na ko rito mara ay pagkano. Kapoy na ko rito mara ay.
Oras.
Dahil manamaaw, dahil pangmumudo na dahil pa.
At at anang ipaprank namo ni Shane, napaibi on, kaya pagsabihan ko, mapaisip siya.
Na, ma, nagsisigang ako.
Di mo nag-ibi.
Baka na akong mamoy
Napatakan ini.
Pagkanini, gaga, pirang, pirang gabi na ako din nagkakawan, dahil ka nakaisip.
Di mo nag-ibi. Oh, nag-ibi na lugod. Yes.
Ay!
<laughs> Effective sa prank namon.
Para patayan mo sa naman ako. Magkano ka sorry mo ka na pagkaisip.
Nag-ibi na. Effective sa sa ano, prank namon, no.
Sinisi mo dyan.
At ang kapoy na yan, pagkano naman ninyo, irakman.
Kape na ka. Rakman. Oh, gagay na nini.
Yaman kita.
Ay, kape pa. Kape pala din eh. Kape na.
Mainit yan!
Kape na nini.
Dahil pati na maawa, alas dose.
Kape na. Tapam na mo siya panasin.
Ayan, kung talaga.
Sumakay ka sa akon. Kasi ito na pay ang ta.
Nahulog sila ito raw.
Oh, bahon. Artista. Nagpara nagparaluya-luya.
Best actress.
Oh, effective. Oh, bahon. Napaibi.
Ano yan? Pangmudton, pang pamawan.
Ano, napaibi ka?
May, may sigarilyo na ba?
Ano sa pagkita mo, nagngingisi.
Oh, moro sa...
Puro na suba, sumabal na.
So guys, ah, prank lang po yun na wala pong personalan doon.
Ah, prank.
May pinagkumplot po ako, kaibigan ko. Ayan, kinumplot ko po yan para po paiyakin natin sa Chona. So finally po, napaiyak natin. So ibig sabihin, effective yung ginawa namin ng aking kaibigan. Maraming maraming salamat. <laughs>